Ito kuya, anong aso to?
Pusa yan.
Ay, po.
Gunggong!
Baka na bloopers.
Barinig kita sa mukha eh!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat.
Okay, good morning mga dads. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, ang fireworks capital of the Philippines. Meron lang nang invite sa atin eh. Puntahan daw natin to. Ito ay si Brain. Ayan. Loko nga, dahil lang. Kaya ikaw muna bahala dyan ha. Mag-iba-vlog lang eh. Kasi namimili to eh. Okay, tawid lang tayo mga dads. Parang bagsakan ata ito ng ano. Bagsakan ba to? Parang bagsakan to ng mga hayop na katulad nitong kasama ko eh. Oh. <laughs> Teka, nawala. Okay mga dads, pasok na tayo. Dito lang yan bago magtulay ng Bocaue.
Okay na. Kanina to?
Wala ba yun sa pusa? Ano yung binibenta yung mga yan? Kaya magkano dyan?
Size lang, sir.
Dito ako bumibili na.
Size lang yan, sir.
Sige. Ayan. Yung size na yon, gano'ng katagal palalakihin yun?
Matagal yun. Buwan yun.
Shih Tzu ba yan, kuya? Ah, poodle. <laughs> Lalagay natin sa Google.
Pag nilagay mo sa Google yan, makikita kung ano aso yan.
Hindi. <laughs> Kaya sa inyo rin to? Anong pusa? Magkano yung ganyan po? Ah, ito lang yung sa inyo.
Pero meron nga dyan doon, oh.
Ano?
Lovebird. twenty-five mil.
Oh? Dati may nagaganon din akong kasama si Clyde.
See?
Si Clyde.
Kaya para sa'yo, five hundred sa'yo.
Ano yung pares yan, kuya?
Ano sir?
Ano, yung mga ganyan? O isa lang?
Ito, four thousand isa.
Isa lang? Kasi di ba ito partner siya? Magkano yung pagkaganyan? Dalawa na? Oh, tipid pala. Yan lang pala yung pagkain nila.
Tangi, ano yan? Pamurga yan eh.
<laughs> Ano ba to? Ano bang lahi niyan?
French Bulldog.
Asan?
Ayun, oh. Mababait naman yung mga yan.
Di ba nang ano yan?
Pag.
<laughs> Nang dadakma? Di ba mayroong mga bulldog yung galit talaga?
Hindi.
Uy, kinakasta na agad oh.
Kaya magkano itong French Bulldog?
Anong tawag dyan?
French Bulldog.
French? Oh, ito tahimik lang oh. Ito kuya, anong aso to?
Pusa yan.
Ay, bu-
Galing ah.
baka na bloopers. Ito mga kalapate.
Sa inyo yan, tay?
Ito anong ano to kuya?
Barb.
Magkano pagka kuya? Isa lang.
Isang libo.
Hmm.
Ibigay mo si Kuya.
Teka lang eh, kuya, i-vlog lang kita. Bago lang ako nagba-vlog, sayang eh. Libre naman eh. Ito kuya, partner ba yan ganyan?
Archangel. Ang lahi.
Paano yan? Dalawa na pagka binili. Magkano po?
Dalawa.
Oo.
Dalawang libo.
Ah, isang libo rin isa po. Kung, ay, hindi pwedeng isa.
Mm, pare.
Magawala ba pagka nawala yung...
Hindi naman na mahirap maghanap ng ganyan.
<laughs>
Ah, mahirap maghanap pero mga madadalang ang meron. Kahit yung ganun eh.
Kaya dito sabihin mo.
Yung A O, wala nang tuka.
Video mo yun.
Eto mga dads, meron din dito ang humpid kakatail eh. Tatanong lang muna natin kung magkano to. Kuya, magkano po sa ganito?
seven hundred po.
Isa lang po yan pag ganon.
seven hundred per piece.
Hmm.
Ganyan po siya pag malaki na.
Eto ba? Eto. Ah, eto, pag ganito maliit, tapos pag lumaki na siya, yan. seven hundred ang isa.
Kaya anong tawag sa aso na to?
Micro po, boss.
Magkano po yung ganyan?
sixty-five K.
Mahal, mahal.
Tanong mo, may papel.
I C B R ang papel yan. Anak ng import. Direct import ang tatay niya.
Hmm. Eh, thank you kuya.
Ano sa kabila?
Ha?
Yung kabila.
Ito, alam papel to. twelve K lang.
twelve K. Ano yan? Ganun din ng...
Hindi, iba naman to. Ang tatay nito, Dogo Argentino. Ang nanay, Classic Bully.
Hmm. Eh, sasama kita sa vlog ko ah. <laughs>
Ayan,
Eto.
yan, twenty K. I C B R din ang papel.
Di ba matatapang yung mga ganyang aso?
Hindi, makulit nga yan eh.
Papakukulit lang yan.
Hindi ka obra dyan pag yung ano ka.
Eh, kuya, thank you ah. Eh, anong daga ho to?
Head shop po, sir.
Ano pa?
Head shop.
Nasa magkano po yung ganyan?
two K po. Pares na po.
Pares na po. Hindi ba nakakatusok yung ano yan?
Nakakatutok.
Nakakatusok nga yan.
Ah.
Pero ang pagkuha mo po dyan sa tiyan po. Pailalim.
Ah, sa ilalim po. Hindi ba siya malikot pagka kukunin, gano'n?
Ay, hindi po. Pagka ano, ikaw po nag-aalaga, hindi po siya ma...
Eh, ay, bawal pa daw sa'yo yan. Nagtanong ako kanina, bawal.
Hindi po siya matapang.
Ah, pagkilala na po. Gano'n.
Head. Yung sa anak yun, do not touch kasi bawal.
Pagka ganyan po, matapang pa po yan kasi nakaano na
Ayun, baby, sir. Look at the baby, oh. There's a baby.
Anong tawag po dyan sa ano na yan?
Pompig.
Magkano po?
six thousand.
Pag-aaso, laging may mga papel ka.
May halo na siya. Pero puro siya puro naman. Eh. Kaya maganda rin.
Anong aso po ba yan?
Belgian Malinois.
Mga magkano po siya?
five K lang eh.
Isa po, no?
Ah, five K isa. Back to back. Back to back import. Back to back import. Tapos meron tayong American Bully, Micro Exotic, color blue.
Hmm.
Yan, blue.
Hmm. Hindi ba siya ng yung maharot, gano'n?
Ta
Hindi naman.
Hindi naman. Ano siya, micro siya eh. Micro na siya.
Parang tahimik lang eh, no?
Oo. Tapos, eto, meron naman tayong lilac white. American Bully rin.
Hindi no, pag.
Tapos meron tayong pug.
Ah.
Compact size. Yan na yung laki niya, sagad na yan. Bibigay ko na lang eighteen.
Ah. eighteen thousand. Eh, eto kuya.
Chihuahua natin, bigay ko na lang ng eight K.
eight K.
Tanong mo, kunin mo yung number.
Pwede ba makuha yung number mo, kuya?
Ang uh, contact number ko, zero nine two three, six nine zero, zero nine seven nine. Yun, message lang kayo sa akin. F B page ko, Jerwin Padilla.
Okay, sige. Ay mga dads, narinig niya. Pagka gusto niyo itong ganito, i-message nyo lang si Sir Jerwin.
Tapos, pahintay na rin yung ano, sa next week, mga German Shepherd ko, para dadalhin ko na dito.
Yan. Mm, dito lang naman lagi kayo pag ano, ano.
Ito lang, dito lang.
Sige, kuya, thank you. Ah.
Magkano dyan, tay?
Kinukuha one five. Sabi ko one eight. Eh, kisa dalawang libo. Sinagad ko na.
Ang lahi na ito, tay?
Ha?
Ang lahi.
Ano yan eh? Ano, sabi ko na di naman sa dala lang.
Yan, kasama kasi natin to mahilig sa manok eh.
Magkano benta niyo rito, tay? Magkano?
Dalawang libo sana yan. Eh ngayon, pinasa ko na ng one eight. Parang, kasi pag dalawang libo, tatawad ka. Eh, yan.
Magkano sa one eight?
Kaya anong ano ba yan? Anong ibon ba yan?
Ito, ano lang to, uh, Par Blue Ewing Opa. one thousand yung isa.
Hmm.
Dito naman sa Blue Opa natin, uh, one thousand yung pares.
Ah, pares na po.
Oh, pares. Tapos meron tayong mga ano dito, dito, uh, Red Factor. Yan, sa Red Factor natin, twenty-five thousand yung isa.
Ah, twenty mahal ah.
Oh, uh, possible pale, possible Opa.
<laughs> Ganyan pala presyo niya. Hmm.
Tapos ito yung mga uh, possible R F naman, possible Red Factor. six thousand naman yung pares.
Hmm. Ah, pares na siya.
Tapos meron tayong ano dito, uh, Green Opaline Dilute.
Itong yellow, orange.
Oh, yan, yan yung avocado yung kulay. Yan, eleven thousand yung pares.
Hmm.
Tapos yung isa D N A kak, ten thousand naman. Yan, yung Par Blue Opa Dilute. Tapos dito, eleven K na rin yan.
Pares na rin siya, kuya.
Oh, yan. Bio Opa Dilute naman yan, eleven K.
Panyese. Pwede mo kayo number mo.
Tapos meron tayong ano dito, ah, uh, Green Ewing Dan. Yan, uh, twenty-five K. Split Opa, D N A kak. Tapos sa Par Blue Opa natin, possible Dan Palo, ten thousand naman yung pares.
Okay. Kuya, anong number mo?
Yan, meron.
Para sakaling
Ayan, sa gusto ko uh, umorder, uh, contact lang kayo sa number ko na zero nine nine seven, fifty thirty-five, nine thirty-four.
Facebook, kuya, meron ka din?
Rondungo.
Sige, sa...
Uh, sa mga gustong umorder, pwede natin padala sa Luzon, Visayas, Mindanao.
Ah,
Ayun, meron tayong shipper.
okay. Sige, kuya. Okay, mga dad, sa mga gusto, kaya kontakin nyo lang si kuya.
Ayan, may, ayan, meron din tayong mga kakatail.
Yan yung kakatil natin na uh, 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 Lutino, two five. Sa Emerald naman, six thousand.
Okay, ano yung dalawa na siya pag gaganyan kuya?
Oh, pares na yun, six thousand.
Pares lagi.
Ayun, contact lang kayo sa number ko, boss.
Okay, sige. Thank you, kuya.
Oh, sige, thank you, thank you.
Kuya, magkano po yung sa ganito nyo?
three fifty lang.
Hmm, ano ba isa?
Gansa.
Eh, yung sa gansa po, kuya.
Ayun, sa kanya naman yun. Hindi ko alam yun eh.
<laughs> Ah, si kuya naman.
Mamaya malugi.
Kuya, dito po sa gansa, magkano naman? Magkano po? Ah, mas mahal pala siya. Mas mahal. Okay mga dads, nakita nyo naman, ang daming mga hayop dito sa, sa BOCAUE. <laughs> Sa mga naghahanap ng murang-murang mga aso, ibon, dito lang yan sa BOCAUE. Okay, eh, yung nag-invite sa atin yan, bibili lang siya ng itik. Gaano katagal yan bago lumaki?
Mga tatlong linggo lang, malaki na rin, pulutan na.
Ah, pwede nang pulutan. Okay. Mga dads, in three weeks, magkakaroon ka na ng...
Pulutan.
Palima-lima lang kaya?
Oo, lima-lima na lang.
Kaya malibre?
Ilan ba piraso yun eh?
Lima.
twenty piraso. Laki ah.
Ano bang ipapangalan mo dyan, boss?
Ano to, yung ano, BOCAUE. Eh, kailangan technique dito ngayon, huwag mong babasahin yung, yung dulo lang ng ano niya, lalagyan mo para sigurado mabuhay.
Sais.
Ha? Kasi mamaya may mamatay dyan. Sabi mo, ay, may namatay.
Hindi. Nag-alaga ako na. Bumili ko dito na ito, seventy piraso.
Oh, buhay naman.
Nabuhay.
Oh, yan. Yung, yung,
Tapos binenta ko rin.
Ilan yung nabuhay?
yung iba naman kasi hindi ah.
Lima? <laughs>
Hindi, bawal lang sila malubog.
Okay mga dads, palabas na tayo. Ito, huling tanong na lang to kay kuya. Kuya, anong aso po yan?
Exotic bully po.
Ay kuya, by the way, i-vlog lang kita. Okay lang ba yan? Ano huling aso to, kuya?
Exotic bully po.
Magkano po yung ganyan?
twenty-five po ang asking price. Lalaki po, proven na po, dalawang beses. Two ball.
Hmm.
May papel, littering ticket, I C B R. Kompleto po sa bakuna. Alagaan na lang.
Aalagaan na lang. Ay, lalaki pa ba yan ng ano, kuya? Hindi.
Eto na po yung height niya. Yung katawan po niya, tataba na lang yan.
Yan na, yan na yung... Hmm. Hindi ba siya ano, yung nang dada, nang ano, mabait naman? Kuya, sakaling mga gustong bumili, ano bang number mo?
Ah, zero nine zero nine, five nine five six two seven nine. J M na lang po, J M.
Okay. Okay. Mga dad, sa mga gustong or interested sa aso na to, kontakin nyo lang si Sir J M ayon sa binigay niyang number. Ah.
Okay mga dads, tapos na tayo mag-vlog dito sa mga hayop dito sa Bocaue. Okay guys, see you sa next vlog natin. Ito nga kasama natin si si Brain. Yan, pero ang tawag kasi namin dito, Oso. Ewan ko ba't Oso tawag dito eh. Okay mga dads, maraming maraming salamat sa manonood nyo.